Exodo chapter twenty-four verse one up to eighteen. At kanyang sinabi kay Moises, sumampa ka sa kinaroroonan ng Panginoon, ikaw at si Aaron, si Nadab at si Abihu, at pitungpo na mga matanda sa Israel, at sumamba kayo mula sa malayo. At si Moises lamang ang lalapit sa Panginoon. Datapwat sila'y hindi lalapit o ang bayan man ay sasampa kasama niya. At lumapit si Moises at isinaysay sa bayan ang lahat ng mga salita ng Panginoon at ang lahat ng mga palatuntunan. At ang buong bayan ay sumagot ng paminsan at nagsabi, lahat ng mga salita ng sinalita ng Panginoon ay aming gagawin. At sinulat ni Moises ang lahat ng mga salita ng Panginoon at bumangon ng maaga sa kinaumagahan at nagtayo ng isang dambana sa paanan ng bundok at ng labing dalawang batong pinakaalaala ayon sa labing dalawang lipi ng Israel. At kanyang sinugo ang mga binata ng mga anak ng Israel na nagsipaghandog ng mga handog na susunugin at nagsipaghain sa Panginoon ng handog na baka tungkol sa kapayapaan. At kinuha ni Moises ang kalahati ng dugo at inilagay sa mga tasa, at ang kalahati ng dugo ay iniwisik sa ibabaw ng dambana. At kanyang kinuha ang aklat ng tipan at binasa sa pakinig ng bayan. At kanilang sinabi, lahat ng sinalita ng Panginoon ay aming gagawin, at kami ay magmamasunurin. At kinuha ni Moises ang dugo at iniwisik sa bayan, at sinabi, narito ang dugo ng tipan na ipinakipagtipan ng Panginoon sa inyo tungkol sa lahat ng mga salitang ito. Na magkagayoy, sumampa si Moises at si Aaron, si Nadab at si Abihu at pitungpo na mamatanda sa Israel. At kanilang nakita ang Diyos ng Israel na mayroon sa ilalim ng kanyang mga paa na parang isang yaring lapag na batong safiro at pares din ng langit sa kaliwanagan. At sa mga mahal na tao sa mga anak ni Israel ay hindi niya ipinatong ang kanyang kamay. At sila'y tumingin sa Diyos at kumain at uminom. At sinabi ng Panginoon kay Moises, sampahin mo ako sa bundok at dumuon ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato at ang kautusan at ang utos na aking isinulat upang iyong maituro sa kanila. At tumindig si Moises at si Josue na kanyang tagapangasiwa, at si Moises ay sumampa sa bundok ng Diyos. At kanyang sinabi sa mga matanda, hintayin ninyo kami rito hanggang sa kami ay bumalik sa inyo. At narito si Aaron at si Hur ay kasama ninyo, sino mang magkaroon ng usap ay lumapit sa kanila.
At sumampa si Moises sa bundok at tinakpan ng ulap ang bundok, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nanahan sa ibabaw ng bundok ng Sinai, at tinakpan ng ulap na anim na araw. At sa ikapitong araw ay tinawag niya si Moises sa gitna ng ulap. At ang anyo ng kaluwalhatian ng Panginoon ay pares ng apoy na manunupok sa ibabaw ng taluktok ng bundok sa harap ng mga mata ng mga anak ni Israel. At pumasok si Moises sa gitna ng ulap at sumampa sa bundok. At si Moises ay natira sa bundok na apat na pung araw at apat na pung gabi. Amen, Lord Jesus.